JulieAnneSanJose, nag-perform ng Dancing Queen sa harap ng altar ng simbahan. Tumaas ang kilay ng mga netizens sa ginawang performance ng tinaguriang Asia's Limitless Star na si Julie Anne San Jose sa loob ng isang simbahan. Si Julie Anne ay nag-perform bilang parte ng benefit concert na ginawa sa Nuestra Señora del Pilar Shrine, Mamburao, Occidental Mindoro nitong ika-6 ng Oktubre taong 2024. Makikita si Julie Anne habang sumasayaw at kumakanta ng Dancing Queen sa harap mismo ng altar ng nasabing simbahan. Ilang mga netizens naman ang kinwestiyon ang ginawa ng singer at sinabing hindi bagay sa loob ng simbahan ang kanyang kinanta at kasuotan. Pinuna din nila ang suot na backless at sleeveless na gown ni Julie Anne. Sabi pa nila ay pwede naman daw ang mga pag-perform sa loob ng simbahan kung ang kakantahin ay nirerespeto pa rin ang pagiging banal ng simbahan katulad ng mga religious at worship songs.